Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Walong bayan na sa Oriental Mindoro ang nasa ilalim ngayon ng state of calamity dahil sa pagtama ng African Swine Fever o A S F sa lalawigan. Ito ang kinumpirma ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Bonz Dolor. Bukod sa mga bayan ng Roxas at Mansalay na una nang nagdeklara ng state of calamity nitong nakaraang buwan, nadagdag sa listahan ng mga bayan ng Bulalacao, Bongabong, Bansud, Pinamalayan, Naujan at Pola. Pero inanunsyo ni Governor Dolor na ibinalik na ng Bureau of Animal Industry sa Pink Zone category ang bayan ng Naujan. Ibig sabihin ay ligtas na silang magpalabas at mag-supply ng baboy. Wala pa namang naitatalang kaso ng A S F sa mga bayan ng Puerto Galera, San Teodoro, Baco, Calapan, Victoria, Socorro at Gloria. Tiniyak ng gobernador na under control pa ang mga kaso ng A S F sa lalawigan at ligtas at negatibo sa A S F ang mga ilalabas na baboy sa designated na port at barge para masiguro na walang kahalo ang mga baboy. Pero patuloy naman ang active surveillance para di na kumalat pa ang sakit. Magpapatupad na rin ng depopulation sa pamamagitan ng pagkuryente sa mga apektadong baboy. Sa pagtaya ni Governor Dolor, milyong halaga na ang danyos na idinulot ng A S F sa lalawigan, pero huwag daw mag-alala ang mga apektadong hog raisers dahil hindi naman sila pababayaan ng provincial at national government.
Mabilis ang pagkuha ng mga surveillance officers, fifteen per municipality. Nandyan na ang mga test kit, mabilis natin makukuha ang mga blood samples. At ikatlo, kung may sintomas ang baboy, huwag nang ilabas. Sakripisyo natin ang kaunti. Doon sa mga maaapektuhan, mga naapektuhan na, huwag po kayong mag-alala. Pamahalaang panlalawigan po after the declaration of state of calamity ay nakahandang magbigay ng financial assistance. Ang national government through A I C S at through TUPAD ay meron din pong nakalaan para sa mga pamilya na naapektuhan ng A S F.
Nagsasagawa na ng forensic investigation ng P N P sa S U V na pinaglipatan umano ng katawan ng beauty queen at gurong si Catherine Camilon sa Batangas City. Ayon sa tagapagsalita ng P N P na si Colonel Jean Fajardo, na-recover nitong Miyerkules ang abandonadong S U V na walang plaka sa isang bakanteng lote sa Sitio Ilaya, Barangay Dumuclay sa Batangas City. Tinitingnan na ngayon ng mga investigador kung ang na-recover na S U V nga ang hinahanap na pulang Honda C R V ang pinaglipatan sa katawan ni Camilon. Tugmaan niya ito sa salaysay ng dalawang nakasaksi sa krimen na nakakita umano sa duguang katawan ni Camilon na bitbit ng tatlong sospek na inilipat sa pulang S U V galing sa Nissan Juke na sasakyan. Isang police major na may relasyon umano kay Camilon at ang may-ari ng Nissan Juke ang dalawang persons of interest sa pagkawala ni Camilon. October twelve nang mapaulat na mawala si Camilon na huling nakita sa Lemery, Batangas. Dagdag pa ni Colonel Fajardo, patuloy ang kanilang pag-asa na buhay pa si Camilon.
Well, ang description po ng dalawang witness po ay red Honda C R V. Ito pong na-recover na abandon po ay red Honda C R V. But as to the confirmation whether ito na po ba Yung sinasabing uh, red C R V na nakita ng dalawang witness natin na pinaglipatan ng isang duguan na babae kung saan nakita nila na tatlong lalaki ang nag, naglilipat nga dito sa dugo ang babae. Antayin po natin yung magiging findings po ng forensic group to determine kung ito po ba ay uh, possibly ay may kinalaman dito sa kaso po ng nawawalang uh, si Miss Catherine po.
Nalampasan na ng Boracay ang target na one point eight million na tourist arrivals bago pa matapos ang twenty twenty-three. Ayon sa Malay Boracay Tourism Office, umabot na sa one point eight two million ang bilang ng mga turistang bumisita sa isla mula January one hanggang November seven na lagpas ng twenty-five thousand sa target. Karamihan sa mga ito ay mga lokal na turista na umabot sa one point four three million. Sinundan ito ng higit three hundred fifty thousand na mga dayuhang turista at higit thirty-five thousand na overseas Filipino workers. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Malay Aklan, ang pagtaas ng bilang ng mga turistang dumadagsa sa Boracay ay dahil sa pagpili sa isla bilang venue ng mga meeting, incentives, conferences at exhibits. Patuloy din ang pagdami ng mga dayuhang turista lalo na mula sa South Korea at China dahil sa pag-resume ng mga direct international flights sa Kalibo Airport. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media accounts. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.